What's up guys? Good morning. Welcome back again sa ating channel, uh, De Leon Farm Vlog. For today's video ay uh, magsusundo tayo kay Don Miguel. So time check pala natin is ten thirty-seven pa lang. So mga eleven alis na tayo. So, kasi ang pasok niya is uh, six forty hanggang twelve ng tanghali. So medyo mainit. Lalakarin na natin palabas. So kita-kita tayo mamaya doon sa school. Uh, tapos bibidyohan ko na rin yung mga klase niya para makita niyo na rin. Ito nga pala guys yung aking bonsai na niyog. So ilang months pa lang. At, uh, nilagyan ko siya ng uh, ano to, alambring maliliit para gumanyan yung dahon niya. Yan. Yung dahon niya para gumanyan. Para gumanyan din. Ito rin, inaano ko pa, gaganyanin ko pa rin. So, one to three years siguro, maganda na yung bonsai ko na yan. Ganda niyan. Oh, ang ganda nga ng kulay niya. Healthy.
Few minutes later.
So, eto na nga guys, dumaan ulit ako sa Little Baguio kasi mahangin dito. Meron din daanan doon sa kabila, pero mas maganda dito yung daanan. Uh, hindi masyadong mainit, malilim. Tsaka mas malapit kasi dito yung daanan papuntang kalsada. Uh, kaya dito tayo nag-shortcut na lang. Pwede naman doon, kaso lang uh, medyo iikot ka pa. Ito na nga guys, pababa na ako. At uh, ituturo ko sa inyo yung dalawang daanan na pwedeng tumagos sa kabila, pwede rin sa kabila. So ito yung daan una sa kabila, ayan. Tapos pangalawa yung dinadaan namin pa kalsada. Ito malapit kami sa pumping station ng uh, tubig. Ayan, kabundukan niya mga yan. Kaya magandang daan dito, sobrang uh, lilim.
So ayun na nga guys, dito na ako sa kalsada. Sobrang init. So grabe, tindi ng init. Wala tayo, wala pang tricycle. Dito pa lang tayo sa kanto. Lalakarin ko papunta rin. Tindi ng init, grabe. Pero buti na lang malakas yung hangin.
Twelve seconds.
Ito na pala guys yung ginagawa guys sa ano, sa June yata daw magbubukas to kasi nire-renovate to, nasunog kasi to dati kaya.
A few inches later.
So nandito na ako guys sa kanilang school. Eh, labasan na ng mga estudyante. Uh, alas onse pasado na to. Kaya sobrang dami. Actually guys, madami mga estudyante dito. Kabila, ano to eh, dalawang ano ng school na to eh. Sa kabila. At dito sa gitna mismo kung saan ko hinihintay si Miguel. So ito, labasan nila mga pang eleven to. May eleven thirty, may twelve, may iba-iba yung labasan nila. Uh, depende siguro sa teacher nila kung anong oras. Siguro mas maaga sila pumapasok dito. Kaya mas maaga yung labas nila. Kaya sila Miguel maya-maya lalabas na yon. At nandito ko sa waiting shed nila naghihintay kasi uh, sobrang init sa labas. Kaya nakaupo lang muna ako dito. Tinitignan ko yung mga bata na sobrang saya nila. So ito na nga guys, nakaupo ako dito. At uh, binibidyo ko na lang sarili ko. Buti na lang di masyadong mainit dito at mahangin. Kasi kung sa labas ako nakatayo, ang init pa. So habang hinihintay ko ang labasan nila, dito na lang ako muna uupo. Maano yung hangin. Kaya tinitingnan ko yung, tinitingnan ko yung mga bata naglalaro.
Oh no!
So habang tinitignan ko yung mga bata, eh biglang lumakas naman yung hangin. Akala nga nila daw may buhawing dumaan. Pero malakas lang talaga yung hangin. Kaso lang problema, malikabok. Pero tuloy pa rin yung saya ng mga bata, naghahabulan pa nila. Dito naman, naaaliw ako sa mga bata na to. Kasi imbis na kamay yung gamitin, sa paa sila nag, uh, uh, ano nga tawag dito? Parang kung sino yung tataya. So, ayan o, oh, nakita nyo, sa paa sila nag, <laughs> imbis na kamay. Ayan, uh, tuwang-tuwa ako sa mga bata, kaya na-video ko sila eh. Kaya, ayan o, grade, ano yata to, grade three, grade four, hindi ko maalala eh. Mga grade three yata siguro to. Napakasaya ng mga bata na to, kung titignan lang. Kasi kakaiba eh, sa paa sila nag-ano kung sinong magiging taya sa kanilang laro. Ayan, maya-maya maghahabulan yung mga ayan na, tapos na, di ba? Ayan, saya
Yung green mo, asan? Yung green mo. Folder mo, dali. Kunin mo dun.
Twelve seconds later.
So ito na nga, uh, nasa tricycle na kami, pauwi na kami ni Miguel. Eh, tawang-tawa dahil uh, nagbibideo kaming dalawa. Kaya ayun, umiinom siya ng uh, soft drinks dyan kasi sobrang init daw, pati sa classroom nila. So ito nga, tricycle kami at pauwi na kaming dalawa. So andito na kami sa kanto guys.
Ginagawa mo. Init.
Uh, please subscribe, like, share. Click mo na rin yung notification bell para update ka sa mga bagong video na i-upload namin.
Tap mo. Okay na. Doon, sa cam.
Salamat!
Dali. Tap mo. Bunganga mo. Ganyan mo sa camera.